Ngayong araw ay pupunta tayo sa Vista Mall Toy Hub Fest.
Mas maraming Vista Mall po yung aking mga bisita.
Yun nga mga kaibigan, no? Na-flat kami kagabi habang pauwi kami. Kaya naman, pinabago ko na yung rayos, rim, gulong, interior, kaya tayo nakabisikleta. Papunta ako doon sa pagawaan para nga pick upin yung tricycle. So babalikan ko muna kayo at tayo magbabike muna. So yun mga kaibigan, no? Malapit na po tayo sa bahay. Ayan, nagpa-park muna tayo mga kaibigan, no? Yun. Pauwi na po tayo. Nakuha ko na yung tricycle. Ibababa lang muna natin yung sa pasok, may aso. Ayun, no? Sige. Ayan, mga kaibigan. So yun, ito yung pinapalitan natin mga kaibigan, no? Naglaki ho tayo ng gulong sa likod. Kaya kung makikita nyo, eh, ganito lang siya kalaki nung mga nakakaraan. Ayan, ganyan po siya kalaki. Pero ngayon ay naglaki tayo ng gulong. So nakita nyo, mas nilaparan ko siya para mas matibay. Hindi mahirap. So ayan na siya mga kaibigan. Ganyan na ho siya kalaki. Mas malapad na sakop niya. Pero wait lang. Baba muna natin. Yung tali na to. Ah! So yan mga kaibigan, preparation po natin lahat yan para pag bumiyahe na tayo ng malalayo, hindi ho tayo kinakabahan na masisiraan tayo. Though hindi naman talaga maiiwasan yung mga ganong bagay. Pero syempre, iba na rin yung pinaghandaan natin. O yan, bago yung gulong na yan.
Wala pang butas yan. Tapos yun, naka heavy duty rayos na tayo kahit saan na tayo makarating. Safety na tayo pagdating sa mga yan. So yun lang mga kaibigan, no? Konting update lang sa mga binabago natin sa tricycle natin para kapag nagsimula na talaga tayong bumiyahe ng bumiyahe, wala tayong ganong aberya na makakasalubong sa daan. Dahil nga nahihilig ang dalawang kuya sa mga Gundam at kung ano-ano pang anime toys, naisip ko ano kaya magiging reaksyon nila kapag dinala ko sila sa isang toy convention na punong-puno ng mga laruan.
Ah, la, la, la. Saan tayo? Ah. Yay! No, no, takot. Wow, so many lights. I'm scared of heights. This is ocean. Oh, takot.
Let's go, hanapin natin Toycon. You hold it like that, oh. Yan, oh. So you say, you talk to the camera.
So we're here at the Vista Mall.
Huwag mo siya hawakan dito. Yan, ganyan, oh. O, ikaw, Babs, maghawak. So, nandito po kami sa Vista Mall Malolos.
Levels.
And we're going to the toy convention. Keme.
Hi!
So, as you all know naman, ang mga chikiting ko ay isang mahilig sa anime, saka isang mahilig sa Gundam. So, hahanapin namin yon. Tanong tayo. Taas yata.
Sa taas nga?
Teka, magtatanong ako.
No.
Oo nga, nanay, sa taas. Sa taas nga.
Taas daw ba?
Ayun, oh.
Ah, oo. Halika na. Bakit na tayo? May halika dyan.
May hagdan ba ron?
Ayan ang mga nagkakos.
Ay, mga nagko-cosplay, kuya, oh. Eh, si Suko na.
Si Al.
Careful, careful.
Ting. Ting, excuse me. Ako na.
Sino yun?
So yan, si nanay kasi dating employee ng McDo. Kaya lahat ng pagkakakita ng mga toys ng McDo, ayan, ganyan.
Kalaban po niya ng 20.
So ito yung mga laruan na makikita mga kaibigan, no? So ito parang kay Gyomei. Corner ni Gyomei. Ito Power Rangers. Ito Evangelion. Ito pa tayo lang dito. Shit. Mga Hashiras, kompleto mga kaibigan. Ewan ko nakikita niyo ang Code Geass. Not sure about that.
Maraming salamat sa ating mga nakasamang exhibitors at hobbyists. Gunpla, Bulacan Group, Transformers Bulacan Club, Bulacan Rangers Club, DC Bulacan Group, Conquer Bulacan Club, Team Mask Rider Bulacan, TMLT Pinoy, Radical Studio, Sakis SD,
At ito na nga ang pinakahihintay ni Tengi, ang sandamakmak na Gundam dito sa Toycon.
Jay's Collection, Happy Daddy, Mora Toys, The Forgotten Ones Die-Cast Collection, Prince Toy Collection, Save Collectibles, at MGTBCC Malolos.
Ito na, Tengi, kompleto.
Maraming salamat sa inyong mga exhibitors. Makikita ulit tayo in 18 days.
Kompleto nila, oh.
At syempre, ating mga mahal na merchants na hanggang 9 o'clock nandyan po sila.
Type, R3, Earth 3.
So, di pa huhuli para sa inyong mga gusto nyong bilhin ng mga items. Maraming salamat sa inyong lahat.
Ha?
KYG Shop,
Gundam. Wing Gundam.
Ayan.
Kulet Stuffed Toy, Level Up Apparel, Studio Pagwayen, Ducky Toy Hub, Laruan at iba pa,
Heavy arm. Heavy arm. Wing.
Ah, Tengi.
Ramen Shop na napuntahan ng Malcon from Pampanga to Bataan, San Jose del Monte, Bulacan, sa Taguig, At dito sa Malolos.
Teka lang. Ayan yung Jupiter. Wow.
Sana po sa susunod na taong 2024 at sa aking personal na experience, maraming salamat ulit sa Team Magcon for giving me this huge opportunity na makasama ang paglalakbay nito ng Magcon sa lahat ng mga lanes.
Oh, picture tayo! Pero ito talaga ang hinahanap namin dito sa Toycon, si Voltes 5. Pero sadly, wala yung mga nagko-cosplay ng Voltes 5 kaya, well. Kung bumalik, nanay. <laughs> Inner child ko.
Follow our social media accounts,
Sa ano, sa ulit sa convention daw eh.
Oo.
Facebook.com/MagCon, @MagCon_PH, Instagram.com/MagConPH, at email gmail.com.
Ito, Evangelion. Ayan, mga Gundam oh. Evangelion, don't touch.
At ito naman!
Uy, Gundam, nagpo-food panda.
Ito nga, grab.
<laughs> Don't touch, don't touch. No touching tayo, mga kaibigan. Ang galing. Natutuwa ako. Parang gusto kong pumunta sa mga ganito lagi.
Sa convention nga, babalik pupunta tayo ulit.
Tatay!
Oo, talaga.
Tatay, wala.
Voltes 5.
Wala na po dito.
Meron dito. Ayun oh. Iikot lang tayo. O, dito.
Tatay, marami niyan sigurado, mas marami sa convention.
Oo. Oo. Kasi malaking lugar eh.
Oo, tsaka marami malalaki magko-cosplay dun sigurado.
Ang hinahabol ko lang naman ay Gundam.
Ako naman ang hinahabol ko, ma.
Voltes 5.
Ganun naman, ulit ng laruan na yun.
Yung malaki, tas makapagpa-picture.
Para mahanap pa din. Makapag-uwi.
Where do you want to eat?
Agad ko yung paglalaro.
Queen.
Ay, puto ragis. Saan tayo kain?
May bagong kakapatid na naman.
Ayaw nyo magkanin?
Ayaw ko.
I love you. I love you.
So yung kaya kami napunta dito mga kaibigan, eh nasira kasi yung motor kagabi. Kaya pinagawa ko muna kanina bago kami bumiyahe ba ng malalayo-layo. Kasi napansin ko pudpud na rin yung gulong ng tricycle sa likod.
And I also accidentally lost the parts of Core Gundam.
Opo. Yun, saka kaya pinaayos ko na rin muna para pagka bumiyahe na kami, wala na rin ganong aberya pag nasa kalsada. Hindi ko naman ini-expect na wala talagang aberya, pero kumbaga minimal na lang siguro.
Maya na.
Kaya inayos ko na muna ng todo bago tayo nagbabiyahe.
Kinuha mo na nga lahat yung na pinaglalaruan mo.
Ah.
Kaya dito kami napunta sa Toy Convention sa Vista Mall.
Isa lang, please. Please.
Please daw, Kuya Tem. Sabi ni Kuya Bob, please.
Nanay, ayun na yata.
Hey, there's a dog. Ay, no, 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 no. Ala pa?
Bibili lang ako inumin.
Wag na. Wala.
Saka sa tricycle na natin kakainin yan.
Ha?
Sizzling na lang tayo, tapos sa bahay na tayo kumain. Ito na.
Wag na. Para mas ligpitin. Ganon din naman. Come on, no, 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 tatay! Tama.
I know what I'm gonna do here. I'm gonna paint it.
O, yung ibang toy.
I'm gonna paint this nanay. Just kidding. Para it's matching sa, may matching
Matching saan?
kay Diamond Head. Matching po sila. Diamond Head kasi po nasa,
Ay, yung toy nyo, oh.
ito na lang, alam ko na po, gusto ko sa Christmas.
Ah,
Ito.
mga ganyan, 10-10.
Yes. Kahit ano pong mga ganitong mga chichip na laruan.
Toy. Ingatan nyo kasi. Diba lagi kita sinasabihan nun, iingatan mo yung mga kinukolekta kong toys.
Okay, sorry.
Especially yung mga ganito, di ba? Kompleto natin to, di ba?
Ha?
Meron pa yung parang nag-i-spin yung kamay niyang ganon, may nilalagay na ano, di ba? Oh.
But we lost it.
Kaya nga, kasi you don't know how to take care of your toys.
Eh, sorry, bata pa po ako noon eh.
I've been always telling you, you take care of your toys.
Bata pa po kasi po ako noon.
But I accidentally lost Core
Kaya nga, next time.
Gundam's parts.
Next time, you take care of your toys.
Okay. At tignan natin, kasi alam,
Because not all of that na meron.
si Ben 10, naghanap ng mga recruit. Naghanap siya ng mga tao na tutulong siya. Ang pinaka best friend niya, ang si Daddy Do. Isang laruan na kalbo na sobrang-sobrang malakas. Ay, mahina pala pa siya. Eh, noon, may nail si Daddy Do sa kamay. Kasi yung isang kamay niya pa ganito.
Next time na tayo bibili natin.
Tapos yung isa, pa-pills. Walang hole. Kasi yung isa may hole na maliit. Ito espada yon.
Okay. Ganon. Anong nangyari? So ngayon, ha?
Naubos yun na.
Nakadalawa lang ako.
Si Kuya isa lang.
Dalawa.
Dalawa. Ilang katengi. Dami mo nakain. Anong isa? <laughs> Kapal ang mukha mo isa. <laughs> Isa lang daw.
Eh, bili pa tayo?
Isa lang daw.
Bili pa tayo.
<laughs>
Sarap nun.
Next time. Sarap ano?
Especially yung humahaba po.
Oo. Next time.
Ayun nga kasi po gusto ko, wala pa, that's the second time na nakakita po akong ganun.
Bili tayo.
Yung unang beses po nung, can we buy mayonnaise na ganun po, tatay? Tatay, pwede ba po tayo bumili ng mayonnaise na ganun?
Ay, bukas.
Mama.
Baka matumba yung anak mo, mahulog.
Pwede ba po tayo bumili ng mayonnaise?
Sige na, sumakay na kayo.
Tingi, ikaw naman sa harap.
Hindi, ba, wala sa harap kasi mag-highway tayo. Naku, si Queen, si Queen, si Queen, si Queen. Si Rohan pala yun, oh.
Oh.
Ay, careful, careful. Bless, bless, bless.
Oh?
Bless, bless. Patapos na.
Bless ka kay tita.
Ngayon lang ako nagka-lugar kasi anak din. Sa inyo. Happy holidays.
Ayun, saan? Ito, dito, tingi.
Yan.
Ay, bakit sasama ka na sa kanila?
Bless ka na. Bless ka.
Oo, tumingin kami ng mga ganda.
Ha?
Anak.